Kung hindi tayo magbago mga kapatid, itong napakalalim nating kaisipan na tinatawag na transactional mindset, yun bang ang tingin natin sa politika ay negosyo, ang ating serbisyo publiko ay source ng ating income, pinagkakakitaan, at ito'y hindi lang natin makita sa ating gobyerno. Makikita din natin ito sa ating mga simbahan, sa media at edukasyon. Napakaseryosong problema nating bayan na sa tingin ko, ilan lang sa atin ang nakakita nito, o kung may nakakita naman, iilan lang ang talagang sineryoso ang problemang ito. Ito ang magiging mga dahilan na magpapatuloy ang pagnanakaw sa kaban ng bayan, pagtitiis ng masa sa kahirapan, at pagboto, patuloy na pagboto base sa utang na loob, pakikisama, entertainment, o yung pananandali ang kaligayahan dahil may natatanggap na pera. Marami din sa ating mga kababayan na hindi na maintindihan itong ating kalagayan ngayon. Sila sana yung ating mga kabataan na mga matatalino, may prinsipyo at may galing, may mga abilidad. Itong mga batang ito magsialis sa ating bansa, magsilabas. Kasi wala naman silang makita rito. Puro na lang pag-take advantage sa kahinaan nating mga mamamayang Pilipino. Wala silang makuhang suporta sa kanilang mga adhikain sana. Mapupunta lamang ang kapangyarihan sa mga traditional politician at mga kapatid, mga ina, nanay, lahat na na nandyan sa politika. Ang mga kabataang ito na sana'y matalino, may mga prinsipyo at magagaling talaga, ay mawala ng pag-asa. Kahit sa eskwelahan, walang suporta. Yung mga curriculum na inuubos lang ang pera ng mga, mga, mga magulang. Pag, pag-graduate, wala naman palang mapupuntahan. Kung meron namang mapupuntahan, wala naman ding laman ng utak kasi ang tinuturo sa mga eskwelahan ay walang kabuluhan. Mga kabataan na pumasok sana nitong politika, kabataang barangay, kailan tinuturuan na rin ng korupsyon. Kaya yung iba na nakikita nila nito, mga kabataang may prinsipyo, di talaga magtagal sa ating bayan. Aalis ang mga ito at tayong magiging biktima ng brain drain. Mauubos, magsialis. Ang matitira na lang dito, yung madaling dalhin, utu-utuin nitong ating mga politiko.
At dito, pag ang naiwan ay yung mga, sabihin na lang natin mga bobo, o kaya yung mga taong takot na baka sila ay mawalan ng hanap buhay, pagkapirahan, o mawalan sila ng relationship sa mga taong sa tingin nila may mga kapangyarihan, unti-unti nahihina ang lakas pangkaisipan ng bayan. Ang buong bayan babagsak, magiging bobo ang sambayanang Pilipino. Mapareho tayo sa mga bansang kagaya ng Afrika na ang kanilang kalagayan, kung tingnan ninyo, mas okay pa ang mga hayop. Magkakaroon tayo ng intellectual collapse. Wala na eh. Sino pang magsisikap? Ay di tanggap na lang ng tanggap kung, man yung, kung ano man yung mga ayuda. At ipaubaya na lang sa will ng Diyos. Kasi ito rin tinuturo ng simbahan. Wala na talaga. At makita naman natin ito sa ating mga simbahan kung gaano kababa ang intellectual capacity or level or degree ng ating mamamayang Pilipino. Napakababa na. Edukasyon. Lately, di ba? Nalaman natin na almost eighty percent sa ating mga graduates ng college hindi marunong mag-isip. Ayan na. Ito na itong tinatawag intellectual collapse. At pag nangyari ito, lalakas ngayon ang impluwensya ng ibang bansa. At papasok na dito is either America, China, o Europe. Ito ay mga indicators talaga. Kaya lang, karamihan talaga sa atin, hindi natin ito alam. O baka naman pumas-, sumagi sa ating isip ito, kaya lang hindi natin ito sineryoso. At tayo magkakaroon pa ng lalong mas maraming utang kasi kung sinong uupo dyan, utang ng utang lang ito kasi ang ordinaryong mamamayang Pilipino, hindi rin nakikialam. Ang mga mayayaman, okay lang din. Kasi ang pera nila nandyan, nakadeposito sa ibang bansa. Pag may nangyari, okay lang. Ang maiiwan, matitira dito, kayo talagang ngayon salat sa lahat, mahirap, pero inyong itinali, inilagak ang inyong mga buhay sa mga taong ang akala ninyo makakatulong sa inyo.
Lalong lalakas ang mga makakaliwa. At ang social discomfort, yung hindi mo na maintindihan ang, ang bayan kung ano talagang nangyari. Kakapit na lang ito sa patalim. At magkakaroon tayo ng great divide na magiging dahilan sa pagbagsak ng bayang ito. At tayo ay magiging mga alipin lamang ng ibang mga bansa na may pera. Lalakas din ang mga spirituality na napakababaw. At dala-dala nila ang mga salita na kumita na noon, kikita din ngayon. Kasi bakit? Bobo na nga ang sambayanan at ang inang kanilang inaasahan na lang ngayon na ang Diyos ang magbibigay na solusyon sa kanilang mga pagdurusa. Ito'y nangyari na sa panahon ng Kastila na ang mga tao'y pinagtatrabaho na parang mga alipin dahil tinatakot spiritually. At darating yan. Darating talaga ito, mga kapatid. Dadami na kasi ang wala talagang laman ang utak. Mababaw na mababaw. Yung mga sine na ang mga tao ay para bang hayop na lang na kung, kung saan-saan dinadala. Sa Pilipinas mangyayari yan. Sigurado yan. Kung tayo ay hindi talaga magbago. Pero, posible ba na makabalikwas tayo? Magbago ang direksyon at hindi tayo patutungo roon? Meron naman. Meron. Kaya lang, posible itong mangyari. Iilan lamang. At ang iilan na ito, sila ang mag-survive na magiging susi upang ma-educate ang iba nating mga kapatid. Kaya lang, it, it will take time. Napaka maraming taon ito. At kung ikaw man ay nadaan sa channel na ito, ikaw ay inanyayahan. Hindi, huwag na natin gamitin ang salang ng Diyos. Ikaw ay inanyayahan ng kalikasan, ng universe, na mag-umpisang mag-contribute sa pamamagitan ng pagpukaw ng ating mga kapatid. At ikaw rin ang magiging instrumento na yung mga tao na sa ngayon mataas pa ang kanilang kamalayan ay magpatuloy na tataas ito. Kasi kung wala ikaw, wala tayo na magsilit, na magsalita ng ganito, unti-unti na kahit yun sanang meron pang kaisipang matino, unti-unti naman itong mawawasak at sasabay na rin sa karamihan ng mga bobo.
China-challenge ka ng kalikasan at ng sansinukob na gumawa ng mga hakbang upang makatulong na mabago ang kaisipan ng mamamayang Pilipino. Meron pa ring pag-asa, kaya lang kung hindi naman natin suportahan ang isang tao na lalabas na tunay na maglingkod ng bayan, wala din tayo. Ang taong ito yung marunong magsakripisyo, marunong magturo at magpalalim sa kaisipan ng mamamayang Pilipino. Marunong humawak ng kapangyarihan na may kababaan ng loob. At merong takot, hindi lamang siguro sa Diyos, merong takot na isang araw baka ang buhay niya, ang mga desisyon niya, ang magiging dahilan sa lalong pagbagsak ng bansang ito. Sa pamamagitan natin, babalik din ang tunay na pananampalataya. Hindi na yung pananampalataya na manipulasyon, pananampalataya na puro na lang promises, o kaya puro na lang pananakot na pag hindi nyo ginawa ito, ganito ang mangyayari sa inyo. Darating ang araw, basta meron lang sa atin, kahit iilan lang, ano, na magturo talaga na merong katotohanan. Kaya darating ang araw na ito, hindi natin alam kung kailan. At ito ang sinasabi ko na pag-asa na mabago pa ang takbo, ang direksyon ng bayang ito. Pero kung tayo'y magpapatuloy na magiging madaling mauto, marupok na emosyon, ay at, at hindi mapanuri sa pinipiling leader, baka in twenty years, hindi na tayo ang tunay na nagmamay-ari sa bansang ito. Kaya ang labanan ay hindi madali. Kasi para bang paulit-ulit, pabalik-balik na lang itong sinasabi natin dito. Pero huwag tayong mawala ng pag-asa, mga kapatid. Ako, meron din akong struggle. Kayo, alam ko meron din kayong struggle. Unang-una na nito, hindi tayo marunong magsalita. Hindi natin alam kung anong ating ibahagi. Kaya alam nyo mga kapatid, basta't umpisahan lamang. Alam ko marami sa inyo na marami kayong mga ideya, marami kayong mga kaisipan na kapulutan ng aral at magbubukas sa kaisipan ng ating mga kapatid, ating mga kababayang Pilipino. Na sa ngayon, hindi na nila alam. Wala na silang kamalayan. Parang sila'y natulog na lamang, pinaubaya na sa mga taong ang sa tingin nila magbigay sa kanila ng katiwasayan. Mahirap, Hindi natin alam kung tayo ba'y tama, kung tayo ay magbahagi, kung anong gusto nating ibahagi. Pero kailan pa natin ito umpisahan? Kahit walang manunood, pagpatuloy nyo lang. Walang makikinig, patu- patuloy nyo lang. Kasi ganyan ang nature sa la- ng lahat ng bagay. Basta patuloy lang. Mapagpalang araw po sa ating lahat.